Hello, basketball players! Guys, ano sa tingin nyo? Pinayagan ba tayo ni Teacher Mike na umuwi ng maaga?
So ano na? Pumayag siya?
Oo, pinayagan niya tayong umuwi na. Pati kayo. So pupunta tayo sa... Sa Lady Bunny House!
Wow, babe, cool! Sandali lang, girls. Saan kayo pupunta? Di ba may training tayo? May competition tayo?
<laughs> Oo, mascot. Wala muna tayong training ngayong araw. Kasi lilipat na ako sa Lady Bunny House. Tutulungan ako ng mga rebels tsaka ng mga basketball players mag-empake. Okay?
Yung mga baby, baka hindi kaya magbuhat. Hoy, mascot, pupunta kami sa Lady Bunny House, yung bagong bahay ni Diana. Sama ka? Hoy, nababaliw ka na ba? Bakit ka naman titira dun? Oo, yung nakakatakot dito sa school natin. The Dynamite, the Thunder. Hoy, Bonjing, wala kang pakialam. Girlfriend ko si Diana. Naiintindihan mo? Nakakatakot talaga yung pamangkin ni Teacher Mike. <laughs> Hoy, Smiley, subukan mo lang galawin si Diana. Ipapasok ko tong dalawang daliri ko sa ilong mo. Parang tinidor sa outlet. Oo, ganun nga. Kapag ginawa mo yun, sasabog si Smiley.
Ano ka ba,
Pare? Huwag kang maingay. Hindi sumasagot yung mami ni Diana.
Guys,
Ang tagal nila. Maghihintay pa ba tayo? Oo, five minutes na lang. Lalabas na sila. Ay, mga pogi, sino hinihintay nyo? Wala kang pakialam. Actually, may pakialam ako. Punta kayo sa dance class ko, please. Ano? Anong klaseng sayaw? Sorry, hindi. Nagfe-fencing ako. Ako naman nagkakarate. Ako nagbo-boxing. Sige na mga pogi, pumunta na kayo sa dance class ko para may iba naman, di ba? Mag-e-enjoy kayo.
Kitty, okay? Please lang, huwag ka maghihilik.
Talaga? Ang babait nyo talaga. Thank you. Yes.
Ah!
Huh?
Ay, ano na naman yon? Bakit may sumisigaw? Diana, sinabi ko na sa'yo, di ba? Panggulo lang yung mga yan.
Kitty, hindi yun eh. Baka may nangyaring masama sa kanila.
Nat, Mary, anong nangyari?
Uh... <laughs>
Oh my God, no.